Hello po, meron pa ako ditong saging mula sa Masbate. At nilagay ko lang to sa supot at itatanim ko po siya dyan sa ano. Ibang variety po yan, yung malalaki. At hindi na daw yan nagpupuso. So samahan niyo po ako sa pagtanim. So dito ko po siya itatanim. Gagawa lang ako dito ng butas. Dito ko po siya ilagay. Ayan. Tsaka meron din isa, oh. Ito isa. So, ayan. Naitanim na natin. Ito ay ano, ibang variety na saging na yung hindi daw ito nagpupuso. Ito ay ano lang siya. Parang diretso na siya bunga. So ito meron pa dito. So itanim natin doon sa ano, malapit sa dito para na dito. Tanim natin siya dito para na maganda tong marami tayong ano, tinatawag na iba't ibang variety. Ayan, parang gabi nga lang siya eh. So, ganyan. Tanim natin. Mabato kasi ito dito. At anuhan ko lang siya ng ano, ng kahoy, lagyan para at least alam na meron pa naman. Ayan, so, tandaan ko lang siya dito. So, ayan. So, ito na po yung ating tinanim na saging na mula sa Masbate. Hindi na daw po ito nagpupuso at <clears throat> ano, diretso, ano na lang siya bunga. Kasi ang bunga niya mga ano lang, 3, 4 to 5 yata. Ayan, sabi. Sabi lang. <laughs> Pero tingnan natin hanggang sa paglaki. So ito ay Kinuha ko sa Masbate noong February. Tinanim ko pagdating dito February, March, April. So, April, May, February, March, April, May. Pantatlong buwan na po siya. Pangtatlong buwan na siya ngayon. Ayan na siya. Ayan. So, ito yung saging na malalaki at yung malalaki ang bunga. Ayan, siya na yan. At meron pa yung isa na yung maliit lang na tinanim ko. Tingnan natin. So, ayan. Ayan na siya, oh. Kita nyo po. Yung tinanim ko na isa. Ito, ito, ito siya. Yan. Yan na siya. Yan, malago na. Dalawa kasi yon. Yan, malago na. So, buhay na siya, diba? Ang galing. Sabay sila pero yun malaki yung ano nun, puno. Ito parang sa gabi lang. Yan, parang sa gabi lang siya. Pero ano na, within 3 months. So, hindi ko alam kung paano ito mamunga bago tayo makapag-harvest. I think ang saging pag itinanim mo after 1 year bago tayo makapag-harvest niyan. So, ayan na po ang ating saging. Ayan. Ayan na siya. At ito din yung isa. Yan, mabagal ang ano dyan. Nilagyan ko siya ng koral para minsan kasi may mga dumadaan dito, naaapakan. Ayan. Ayan, salamat sa inyo dyan. Ang aking saging. Hindi ko alam kung ano ang name niyan. So, i-research ko na lang at ilagay dyan sa taas para malaman natin. Sobrang init ngayon kaya nag-harvest ako ng gabi. Yan. Kaunti lang. Yan. Ayan siya. Yan. So, sobrang init. Yan, konti lang, hindi ko na kaya. <laughs> So, yan ay. At ang kapatid ko ay gustong magdala ng dried gabi. Ayan. So, baka i-ano ko yan sa kanya, pero meron pa naman ako doon. Ayan. So, dito ko siya kinuha sa gilid. Ayan.
Ayan, ang saging oh. Baka maputol ito. Ano kayang gagawin ko dyan? Yan. Siguro itatali ko siya. Or lagyan siya ng ano, para hindi siya maputol. Sayang. Ang gabi ko sobrang ano. Ngayon kasi nagkaroon na nga ng tubig. So, yan. Pakita ko sa inyo. Dito tayo dumaan. Yan. Mga gabi ko na. Ito siya. Parang ano, baka mabali pag mabigat. So, siguro lagyan ko lang siya ng kahoy. So, ayan, dito ako nanguha ng gabi. Mga dahon. Kasi natutumba lang. Sayang naman. O, diba? Sobrang init. Nanguha pa ako dito ng takway. Kaya meron akong takway doon sa loob. Ayan. At papasok tayo. Ipakita ko yung takway. Ayan. Ito yung ano ko. Nagdilig ako kanina. So, yan. Garden update. Kasayo sa pag-update. Ayan. Ang aking backyard. Sobrang init. Ayan. Pero nagdilig ako. Thank you so much yan. Ganda ng mga pananim ko ngayon kasi umulan na. Ayan. May mga punla pa ako dyan. No? Mga punla. Ayan. Thank you so much po sa inyo. Diba? Pag may itinanim, may anim. Ayan. Lumago na. Masarap dito tumambay. Sobra. Baho ng ano dyan. Sa kabila. CR. Uy! Ano to? Nabali na. Ay. <gasps> Nabali na yung ano. Dito tayo. Bali na. Bali. Ay, nabali. Yan. Ang liit ng ano. What's this? Saging na latundan. Ayan. Ayan oh, bunga din siya. Maliit lang yan. Pero at least may bunga siya. Ayan siya oh. Ayan.
Pero ito, malalaking bunga talaga siya. O, di ba dalawa pa, oh. Oh, latundan po yan, latundan. Yan. Madali na yan. Siguro after 1 week, pwede na siyang i-harvest. Ayan. So, sige po. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin. This is garden. Napakasayang may tanim. Oo, ayan. Minsan ang mga tanim na bigay sa atin ng ano yan, kalakasan. Oo. May mga nakukuha tayong ano sa garden, sa ating pananim. Yung ate ko na mula sa Masbate, 73 na, pero mas malakas pa siya dito sa mga kapatid kong mga bata pa. O, diba? So, yan lang. Salamat sa inyong lahat. Ang ingay ng mga ibon, no? Ayan, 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 ayan. Ang daming ibon dito. Ayan. Sa guyabano. Guyabano yan. Andiyan sila sa ano, guyabano. Mga bird. Mga maya-maya. Yan. So, thank you so much and bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you.